Ginagamit. Pero ang totoong function nito, ito po yung tungkod o baston ng pastol. Ginagamit po ito lalo na kapag nahulog sa gilid ng bangin ang mga maliliit na tupa. Ito'y magsisilbing kalawit para sila ay mailigtas. Marami po tayong kababayan na nahulog sa bangin ng katiwalian. Pwede pa po silang magsisi. At sa kalawit na ito, kung kailangan nila ng proteksyon ng simbahan ang mga gustong magsabi ng totoo.
Sa gitna ng banta ni Ragasa, bago pa tuluyang manalasa, rumaragas ang mamamayan, ni hindi alintana. Init, hirap at uhaw naglipana. Nakakapagod na, nagulanit na lahat ng hibla. Hibla ng pagkatao, hibla ng dignidad, hibla ng pananagutan, hibla ng malasakit. Baha sa Luneta, baha ng mga namamag-asa, umawit, sumigaw, lumakad, tumakbo, hindi alintana sinando. Laban sa katiwalian, protesta ng bayan, tama na, sobra na, pananagutan ang sigaw ng bayan. Tama na, sobra na, ikulong na. Ang mga tao'y nanawagan, magkaroon ng panagutan. Sino mang may sala, dapat maparusahan. Mga batas apurahin, ipatupad ang hustisya.
Walang makulong at managot. Ang galit na ito, sa'yo naman itatapat. Ngayon, nagbabantay tayo at hindi natin papayagan maulit-uli ang mga nangyari dati na nakalusot na lamang, nakatakas, pinalaya, na-acquit after 10 years ang mga nagnakaw sa atin.
Independent Commission for Infrastructure, gagampan ng tungkulin, limiin, ayusin, sinupin lahat ng ninakaw sa atin, lahat ng kumuha ng walang pakundangan, manhid, walang pakiramdam. Ito ang sigaw ng taong bayan. Baha sa Luneta, baha ng mga namamag-asa, umawit, sumigaw, lumakad, tumakbo, hindi alintana sinando. Laban sa katiwalian, protesta ng bayan, Tama na, sobra na, pananagutan ang sigaw ng bayan. Sana ay mapakinggan, sana ay maramdaman bawat hikahos, bawat paglugmok ng Pilipino. Halos walang kainin sa maghapong pagsisikhay, masuhayan lamang ang pinaniwalaang buhay. Baha sa Luneta, baha ng mga namamag-asa. Umawit, sumigaw, lumakad, tumakbo, hindi alintana sinandol. Laban sa katiwalian, protesta ng bayan. Tama na, sobra na, pananagutan ang sigaw ng bayan. Tama na, sobra na, pananagutan ang sigaw ng bayan.
Nating isulong ang righteousness at justice ng ating Panginoon. God bless us all. Amen.